Ayan, nagluto na ng hipon.
Ang lalaki ng hipon na ito, no? Talagang eh.
Oo. Pero kulang yan, di ba? Dapat 20. No? 20 kilos, ilan lang yan? 60 kalahati lang daw kasi pinili nga yung malalaki.
Okay lang yun, isa ganito lang naman yun.
Eh, yung tahong,
Wala pa eh, mamaya na siya. Dalawang batch yung tahong. Iba-iba ng luto.
iba din ano nun, di ba?
Ayun naman isa spread ko lang lulutuin yun eh.
Kasi ibukas mo yung ano yung lalagay natin sa dulo.
Diyan mo na.
Doon sa may ano.
Wag na! Ha? Eh, dapat di mo nilagay doon, malansa yun eh.
Ha? May takip naman.
Malansa. Ha?
May takip.
General? Tahong hindi. Isa-separate ko ng luto, pero pag inihain ko, isasalo ko. Pero meron tahong na hindi talaga kasama dito kasi ano yun, iba ang luto, yung biak lang. Yung hindi na mahihirapan nakakain, nakabiyak na eh. Ay mabalo lutuin yun, sila na magluto.
Luto na yata yun.
Ba hindi pa naman, wala pa nga yung tahong eh.
Ha?
Ba kinukuha pa ng ate. Okay lang, may ano na may ano. Daig pa rin naman na rin 20 kilos eh. Tingnan mo nga ito dami, kalalaki are.
Oo. Tuwang ko lang. At saka dapat kasi yung mga bata, pag nakain, hindi yung...
Hindi nga natin masasabi, alam mo naman, baka may
Ano ba itong plastic na ito? Ano ito ang mga naka-plastic?
hiling daw yan, isama mo na lang din. Mamaya na.
Pero nagasa na ito.
Mamaya na yan. Tapos na yan, nalinis na din yan eh. Siguro luno yan eh. Luno yan di. Wala na itong tulog-tulog. Luto na lahat.
Ang lalaki, ano? Talagang isang, ito mo, isang araw eh, oh, di ba lapa?
Kaya nga. Yung topo mo, yung isang, ano mo,
Ito na yun.
ihain mo yung lahat.
Oo, ihahain yan. Matinik ka naman.
Ayan.
Isandok mo na yan, ayaw na.
Yan.
Ayun, mahili eh. Wala na, kunti na lang.
Ano na, madam? <laughs>
Sina Irene nag-e-ano pa kahagabi, nag-e-exam pa pala yon. Oo. Nag-exam? Oo, ay nakakita ko na may quiz daw. Sabi ko, ano ba yan? Baka siya may quiz pa.
Pinicturan pa nga ni Ate Kim Kim niya eh. Eh, sabi niya, ganyan lang talaga, be. Magtiyaga kayo, be.
<laughs> Kape ka na. Ay, bawal pala sa yung kape, madam.
Pwede ba magkape?
Barako naman yun.
Magkape ka, hindi naman na yan. At saka huwag mong damihan.
Oh, kunti lang ang ano mo, kalahating tasa lang. Mag-ano ka na kasi maaga pa. Ay, kakanta ka na. Ikaw nga singer ngayon.
Sabi ng dalawa, ano ba yan? Dumating na yung ano, hindi na kami nakakata. Yan ang sinasabi ko.
Kaya nga ako kumanta na.
Nung sabi ko sa inyo, samahan niyo ng Tita Joanne at kumanta na kayo ng kumanta at pag may dumating ang bisita, hindi na kayo makakakuha.
Kaya nga ako kumanta ng kumanta eh. Sabi ko hindi na tayo makakanta nito.
<laughs> Ha?
Yan. Talagang
Andito na ang aming mga bisita. Magkape na kayo.
Magkape na muna kayo, be. Naku, ate, hindi pa dapat bumili ulit ng suman.
nasaan ka kapihan?
Pwede ang kape, ha? Di ba may timpla na ng kape?
Nakasalang na yun yung.
Nakasalang na yung Jo.
Nakasalang na. Kape na.
Ayan. Ubos na di dyan. Ayan, mga bro, mga sis. Shout out po pala sa inyong lahat.
Grabe, ang lalaki.
Paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell.
Oo. May laman ba?
Alam ko may laman pa yun eh. Kaya nga, sobra.
Oo, may hangin naman kanina. Ang brown out nga, hindi kami makagalaw.
Kami naman, umalis kami ni Kuya Naldi mo sa kwarto kaya sobrang nangigkig na kami sa kalamigan sa aircon.
Nainitan yung dalawa eh. Grabe, ang takaw uminom ng ram ng mga kasama mo. Ang takaw uminom.